Dear Kuya Rex, tahimik ang buong eskwelahan tuwing sasapit ang 3:00 ng hapon. Ang dating maingay na unibersidad ay halos wala ng buhay, kasabay ng pag-uwi ng karamihan sa 5,000 estudyante. Ang tanging maririnig ay ang mahinang pag-ugong ng bentilador sa hallway. Ma'am, magpapaalam po. Mabilis kong bulong sa guro. Naihi ako at dala ng pagmamadali at kaba na baka mapansin ang aking pag-alis. Halos takbuhin ko ang daan patungong men's comfort room. Pagdating ko ron, bumungad ang ganap na katahimikan. Walang ni isang tao. Ang tanging ingay ay ang tuloy-tuloy na pagpatak ng tubig mula sa sirang gripo. Huminga ako ng malalim. Pakiramdam ko, ako lamang ang tao sa buong gusali. Ngunit hindi pala. Sa may dulo ng cubicle, bigla kong nasilayan ang isang estudyante mula sa kabilang seksyon. Matipuno ang kanyang katawan. Halatang inaalagaan sa gym. Maskulado, may tindig at artistahin. Hindi ko siya personal na kilala. Sa laki ng unibersidad namin, bihira kang makasalubong ng parehong muka araw-araw. Saglit siyang tumigil sa paghuhugas ng kamay at napatingin sa akin. Para akong napatigil sa paghinga sa titig niyang yon. Hello, mahina niyang bulong. Hi, mabilis kong sagot. Saka ko naisipang magtanong. Tapos na po ba kayo? Tumango siya. Oo, tapos na ako. Bakit? Ikaw ba? Bakit nakatayo ka pa riyan? Hindi ko alam kung anong isasagot, pero kusa na lang lumabas sa bibig ko ang totoo. Nahihiya kasi ako kapag may kasabay eh, lalo na kapag gwapo. Sandaling natahimik ang paligid. Ramdam ko ang mabilis na tibok ng puso ko. Napansin ko ang dahan-dahan niyang pagngiti. Napatitig siya sa akin at sa isang iglap, at sa isang iglap, parang lumambot ang bigat ng katahimikan sa comfort room na yon.
Nakatitig pa rin siya sa akin. At sa ngiting yon, parang biglang naging masikip ang tahimik na palikuran. Hindi ko alam kung dahil sa hiya o kaba. Pero para akong natulala. Lumapit siya ng konti. Sapat lang para maramdaman ko ang presensya niya. Ngayon ko lang narinig na may aamin ng ganyan. Biro niya, habang nagtatapis ng kamay gamit ang panyo. Napakagat ako ng labi at umiwas ng tingin. Sorry, wala lang. Nadulas lang ako. Hindi naman masama yun ah, sagot niya, sabay kindat. Parang biglang uminit ang paligid. Ramdam ko ang pamumula ng mukha ko. Hindi ko na alam kung matatakot ba ako o matutuwa sa reaksyon niya. Relax ka lang, dagdag niya. Hindi ko naman ikakwento sa iba eh. Ngumiti ulit siya. Mas malapit na ngayon. At sa titig naming dalawa, doon ko naramdaman na may kakaibang simula sa oras na yon. 3:00 pa lang ng hapon pero pakiramdam ko parang huminto ang oras sa loob ng CR. Walang kahit anong ingay, kundi ang mahinang tunog ng gripo at yabag namin sa tiles. Bigla siyang sumandal sa pader. Nakahalukipkip at nakatitig sa akin na para bang may binabasa sa isip ko. Alam mo, sabi niya sa mababang tono, hindi lahat ng tao nagiging totoo sa nararamdaman nila. Ikaw, diretso ka. Nagulat ako sa sinabi niyang yon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Tanong ko. Ngumiti lang siya ng malalim, parang may tinatago. Wala, nakakatuwa lang, sagot niya. Sabay dampi ng kamay sa balikat ko. Lumapit siya sa akin at napansin ko ang bukol sa kanyang pagkaibaba. Malaki pala ata ang inaalagaan nito. Saglit akong napatitig doon na agad naman niyang napansin. Huy, ano yung tinitingnan mo? <laughs> Gusto mo bang makita? Bigla niya akong niyakap, tapos hinalikan.
Sa toilet room, nangyari ang isang bagay na hindi ko naasahan na mangyari. Ginawa namin yung mga bagay na ipinagbabawal pero masarap. Inaamin ko, Kuya Rex, unang beses ko yon na maranasan sa kapwa ko lalaki. Yung tipong yung mga nai-imagine ko dati ay nagkatotoo na. Yun na nga at nangyari na. Siya na lang ang nagmaneho samantalang ako parang sunod-sunuran lamang sa kung ano ang gusto niyang ipagawa. Ewan ko ba kung ano nangyari sa akin, pero parang nai-enjoy ko yung mga sandaling yun. Lalo na at gwapong-gwapo ako sa kanya. Pagkatapos nun, kumain ako ng isang uri ng hilaw na pagkain na maalat, pero habang kinakain ko, may nakatago pala na cheese sa loob nito. Sulit naman yung araw ko. Pero parang nakulangan ako sa pagkain, kaya kinuha niya ang aking Facebook account at sinabing, kakain daw ulit ako sa susunod kapag magkikita kami. Maya-maya pa ay parang may darating na tao, kaya mabilis kaming nag-ayos at lumabas sa CR. Pagbalik sa klase, uwian na pala. Umuwi ako na may kakaibang karanasan sa araw na yon. Pagkatapos ng kakaibang tagpo sa palikuran, umuwi ako na may halo-halong pakiramdam. Kaba, saya, at higit sa lahat, matinding pag-asa. Hindi ko na napansin kung anong oras ako nakabalik sa klase. Ang alam ko, uwian na pagdating ko. Nagmamadali akong maglakad pa uwi. Iniisip yung nangyari kanina sa school. Ang lalaking nagbigay ng kakaibang kulay sa 3:00 ng hapon. Kinabukasan at sa mga sumunod pang araw, ang bawat pagtunog ng bell para sa 3:00 ay nagiging senyales ng aking pananabik. Tuwing luluwas ako ng hallway, ramdam ko ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Naghahanap ako ng palusot sa guro. Kahit hindi pa ako naiihi, makapunta lang ulit sa CR. Ang lugar na naging saksi sa aming sekreto.
Ngunit sa loob ng 3 araw, wala akong nakitang kakaiba. Tanging patak ng sirang gripo ang maririnig ko, kasabay ng tunog ng aking pagkadismaya. Parang bumalik sa pagiging simpleng palikuran ang CR. Tahimik, malamig, at walang buhay. Bakit? Baka naman nagbibiro lang siya. Baka nakalimutan na niya. Hindi ko maiwasang mag-isip. Nasa akin ang kanyang pangalan sa Facebook, pero hindi ko magawang mag-chat. Sino ba naman ako? Isang ordinaryong estudyanteng nadulas lang sa CR. Sa ika-4 na araw, habang nag-aayos ako ng gamit pagkatapos ng klase, malapit ng mag-alas 3, nag-vibrate ang cellphone ko. Isang notification sa Facebook Messenger. Hey! Nakita ko ang isang mensahe mula sa kanya. Para akong naistatwa. Ang simpleng mensahe na yon ay parang naging dagundong sa buong katawan ko. Siya si Miguel, ang lalaking nakilala ko sa loob ng men's comfort room. Dali-dali akong nag-reply. Halos nanginginig ang mga daliri ko. Hello? Sabi ko. Pauwi ka na ba? Reply niya. Opo, pauwi na po. Sayang, naaalala mo yung sinabi ko na uulitin natin? Reply niya. Lalong bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi niya ako nakalimutan. Opo, naaalala ko, reply ko. Hindi ko na inabot ang 3:00 sa inyo. May practice kami sa kabilang building, reply rin niya. Pakiramdam ko, gumaan ang dibdib ko. Hindi pala niya ako iniwasan. Napangiti ako ng malapad. Ito na yon, ang code namin. Kailan po? Sabi ko. Bukas, 3:30. Huwag na sa CR. Mas maganda sa isang lugar na mas komportable. Sa likod ng library. Doon sa bandang storage room. Reply niya. Bigla akong kinabahan ulit, pero mas nangingibabaw ang excitement. Mas pribadong lugar. Ibig sabihin, mas matindi ang mangyayari. Opo, sige po, darating ako. Reply ko. Good, huwag kang kabahan. Mas masarap kapag totoo ka lang. See you, reply niya.
Itinago ko ang cellphone sa bulsa ko. At sa halip na umuwi, dumiretso ako sa locker at inayos ang sarili ko. Handa na akong umuwi, pero ang isip ko ay nasa storage room na nasa likod ng library kinabukasan. Ang 3:00 ng hapon ay hindi na lang senyales ng pag-uwi. Ito na ang hudyat ng pag-asa. Ang pag-asa na muli kong mararanasan ang init at ang matamis na cheese na matagal ko nang hinahanap. Kung nakarelate ka sa ating kwento, please leave a like and comment and hit the subscribe channel para sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Sabik na namahalikan, mayakap ka't magsayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo ko'y giginawa. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang daan patungo sa'yo. Ikaw ang direksyon. Dumilim man ang paligid, ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadali. Lambingin at suyuin ka. Oh, aking giliw, ako'y Kahit pa matisod, mapagod at bumigay ang tuhod, di ako hihinto. Ikaw aking wakas. Mawala man ang anino ko, nandito ka o tanglaw ko. Oh, bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Nauuhaw, naliligaw, naliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada talutod ng pagkatao mo. Nakakatulalang tula bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.